So, ayan guys, andito ulit ako. Pang second day ng aking buhok. So, ayan siya ngayon. Ayan. Para na siya nag-oily. Kasi pangalawang araw na nga na hindi pa naliligo. Ayan, ang baho na ng ulo ko. <laughs> Ang init pa naman ngayon dito sa Japan, guys. Ayan, tiis ganda talaga. Ayan siya. Second day ng pagkabuhay. Ayan. Ayan siya. So, malapit na nating malaman yung final result after third day pa ako maliligo. So, doon natin malalaman kung kumusta ang aking buhok, guys. So, ayan. I-update ko ulit kayo bukas kung ano ang mangyayari sa aking buhok, guys. Thank you!